Magandang araw mga kabuhid, and welcome back again to our channel for today's video. Ito yung office ng ating uh, studio na natapos. Then maglalagay tayo ng uh, fluted. Ayan, yung fluted na ilalagay natin. Pinaka-design niya dito sa wall. So una natin gagawin, ili-layout muna. Kunin niyo yung height para maputol. Then ipipix natin sa wall. Gamitan natin ng toxin screw. Ayan. Si Master Rambert, ang ating installer, si architect. Yeah, shout out. Nakikipagsabayan sa ano yan, nakikipagsabayan sa bakbakan ng ano, mabigat man o magaan na trabaho. Masipag tong batang to. Ayan, yan yung aking partner dito. Sa yung aking uh, kaliwat kanang kamay pag may gagawin. Ayan, meron tayong circular circular saw para pangputol ng ating uh, ano, itong uh, fluted panel natin. So makikita natin dito uh, yung mga kagandahan ng kanyang magiging wall. Ayan, makita nyo, naka-flat lang siya. Flat latex white. Ayan. Ilalagay natin ng uh, design. Ayan. So yung ating uh, ceiling, U P V C. Yan. Yan yung ating uh, pack ceiling panel. zero nine zero nine yung code niya, silver. Ayan, nakita nyo naman, plastic siya. Ito yung wall niya, meron pang ilalagay yata dito na tawag ito. Uh, parang stone design. Ilalagay natin dyan. Ito na lang yung ano natin. Uh, additional sa ating trabaho. Yung ating glass dito sa harap, nakikabit na rin. Din yung uh, tawag dito, ating uh, G-bus na pinto. Ayan. Meron din siyang halong ano, plastic. So meron din tayong smart lock. Ayan guys, baka gusto nyo ng smart lock. Meron siyang ano, fingerprint password. Ayan oh. Oh, di ba? So, ayan oh. Di mo mabubuksan yan pag wala kang fingerprint. Ayan yung ating mga product natin. Meron natin tayong ilaw, sprinkler, fire alarm. Ayan. So, magkakat na si Pareng Robert. Yung glass natin, linis na lang. Ayan. <clears throat> Ayan na yung ating studio. Ayan o. Pinapatanggal ko lang yung ano, mga bakal na pinagdaanan ng aircon. Saka yun o. Tinanggal yung ano guys, yung uh, tawag dito, supply ng aircon.
So bale nilipat. Kasi nandito yung aircon para dito sa studio. Then uh, pinalipat ni Bossing yung ano. Yun, yung sa labas yan, yung dalawa. Yung mga ano niya, kable niya. Saka yung mga dinaano ng pipe ng aircon. Nandun yan dati. Nandito natin pinalagay sa gilid ng I-beam. Ayan. Diretso doon. So ayan. So bali yung butas, pinalagay natin ng P U foam. Ayan, tabay masilya para mawala yung butas. Uh, one hundred percent na rin ito tapos yun, may butas pa doon sa dulo. So itong labas, kung nakikita niyo doon sa mga nakaraang video ko, walang ano, binaklas yung ceiling. Ayan o. Pininturahan namin yung ceiling kasi yung unang, meron kasi dito nag-upa. Uh, pininturahan nila. So binalik lang namin yung luma kasi sayang. Uh, tatambak yung mga ano natin, yung mga pinagbaklasan na ceiling. So pininturahan lang natin ng puti. Ongoing yung painting nito. Ayan, natapos na namin. Ayan. Papalinis na tayo for finishing yung wall natin. So sinunod na rin natin yung ano, hindi na ako nakapag-vlog guys kasi napuno na yung aking uh, memory. Sayang. Ayan o. Sinunod namin to, dalawang kwarto kasi binago namin. Pininturahan, nilipat yung pinto. Ayan o. Kompleto na rin. So ang dami namin nagawa sa loob ng ano, isang buwan. May kita kami isang buwan. Ayan o. Merong dalawang kwarto. Magiging dressing room, sa kalagayan ng mga gamit nila. Ayan, nandito yung mga pinalagay ko muna ng pintura para maayos. Goods na rin yung wall. Ayan. Ongoing yung ating linis ng mga flooring natin. Uy, nahulog. Ingat, ingat. So ito yung magiging ano, ito yung view natin sa toilet. Pinapintura na natin ng white. Ayan. Naka P V C. Ayan o. Complete na rin yan. Ito yung male and female toilet natin. Alright, ganda na. Beige yung ano natin guys, pinintura kasi meron kaming sobra sa ibang project na kulay beige. So, pinintura namin dito kasi sayang. With black, ano niya, baseboard. Ayan o. Laki ng pinagbago. Grabe yung ano natin dito. Electrical works, ilaw, tapos na rin. Layout kabit, ginawa natin dito. Yan. So meron tayong mga gamit pang ano, yung mga pinagamitan. Pull out na rin natin to bukas. Okay. Ganda na. So linis na lang. Retouch na lang yung may mga nadumihan na wall. Yan, ating compressor. Tapos yung ano pala, yung aircon na to mga kabuhid, ililipat yan dito sa gilid. Ayan, dito yan. So kaya meron dito mga ano pa ng aircon pipe. Ongoing pa yung installation nila kasi medyo ano to eh. Uh, nahuli ng ano. Kailangan pa kasi ng approval bago nila galawin. Kaya yan.
Konting uh, kimbot na lang. Yan, pinakita ko yung ating nagawa, mga kabuhid. Medyo nahirapan lang talaga kami dito sa ano na to. Yung design na to. Ayan o. Yan. Kung makikita nyo yung ating cyclorama. Hindi basta-basta gawin yan mga kabuhid. Mabusisi. Pero at least natapos natin. No? Wala rin kami experience gumawa. Sinundan lang namin yung plano. So first time natin gumawa niyan. Kahit pa paano okay naman. Maganda yung kinalabasan. Ayan. Linis tayo, linis. Ayan. Ito yung aking mga bata. Ating helper, pintor natin, oh. Si John Paul, napakabilis. Mahusay na pintor to. Siya lang mag-isang tumira nito guys, oh. Ilang kwarto yan. Pero ano, cool na cool lang. Hindi siya ano, hindi siya napipikon pag inuutosan ko kung saan siya pipisto. Ito yung ating installer, welder, pintor, all around. Ayan. I-clearing na rin. Tatanggal niya na yung bakal. Hmm. Okay.